Magandang araw, Malacañang Press Corps. twenty pesos rice rollout sa Zapote Public Market, labis na ikinatuwa ng mga mamimili. Lubos ang tuwa ng mga residente at mga vendors sa Zapote Public Market nang bisitahin sila ng Pangulo ng personal na pinangunahan ang paglulunsad ng Benteng Bigas Meron Na sa mga pampublikong pamilihan. Para sa mga senior citizens, ang Benteng Bigas ay malaking bagay sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, lalo na sa ibang beneficiaries na walang permanenteng hanap buhay. Totoong ginhawa ang nilalayong dalhin ng Benteng Bigas sa mga mamamayan. Sa halip na tumungo sa malayong lugar ang mga mamimili, inilapit na sa kanilang bilihan upang hindi na sila mahirapan sa pag-commute at pagbitbit ng nabiling bigas. Ang nais ng Pangulo, patatagin at palawakin pa ang sakop ng Benteng Bigas. Meron na. Nang uh, sa gayon, wala ng Pilipino ang magugutom.
Kahit paano, sa hirap ng buhay ngayon, may twenty pesos kaming mabibili at salamat sa Pangulong Marcos.
Kagaya namin mahihirap. Pesos eh. Ang sampung kilo, dalawang daan lang. Di ang sobra noon, mayroon pa akong pambaon sa mga anak ko.
At home na at home ako dito sa Bacoor.
Ang dami naming dam na ginawa, ang dami na naming pinamigay na makinarya ni ng palay sa Pilipinas, pinakamataas sa kasaysayan ng Pilipinas.
Napakaganda po nito. Malaking tulong po to sa amin.
Sana hindi lang ngayon yan. Lagi-lagi sana.
Maraming maraming salamat po, Pangulong Presidente. Kung hindi dahil sa kanya, wala kaming mabibili na mumurahin na bigas.
Salamat talaga sa kanya kasi